So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, i-update ko lang sa inyo mga ka-idol yung ginawa kong pader o wall. Yung ginawa kong pader na yung bakal ay hindi ko pinutol. So nakita nyo to mga ka-idol, ito ay tapos na. Okay no, ah, uh, ipapakita ko lang sa inyo mga ka-idol na bagaman napakataas yung bakal pero natapos ko. So sa ngayon mga ka-idol ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong wall na yung bakal ay hindi ko pinutol para yung wall ko ay lalong matibay. So sa ngayon mga ka-idol, uh, tingnan nyo lang ang uh, video ito para may mga knowledge kayong nakukuha kung paano ko to ginawa na yung bakal ay hindi ko pinutol. So sa ngayon, uh, pagmasdan nyo ang uh, video ko kung paano ko to ginawa.
So okay no, nakita ninyo ang mga video ko mga ka-idol kung paano ko nilagay yung hollow block sa bakal na napakataas, kung ano ang mga strategy na ginagamit ko para mailagay ko yung hollow block bagaman yung bakal ay napakahaba. So